Yan, magandang hapon sa inyo mga bro. Dito nga uli ako sa tabi ng dagat at nagpapakalma ng karagatan. Aabang na makapag-hanap buhay sa dagat. Kaso lang mga bro, malakas pa rin. Yan, yan ang tingnan nyo ang karagatan, no? Namumuti sa laot. Lalaki ng alon. <clears throat> Di makapalaot mga naman ito mga bro. Ay, umatake na uli ang amihan. Yan. Di tayo makapaghanap buhay na naman ito mga bro. Ay, talaga. <clears throat> Tagal pa talaga ang laban ng amihan mga bro. Puti ang alon yan. Laki na uli ng alon mga bro. Sana kumalma na, kumalma at makapag ari ng lambat. Ha? Hindi tayo makapag-ano pag ganito na naman ang karagatan. Mahirap mamilit. Baka mapapano lang sa dagat. Namuti na uli ang alon. Huwag ka dyan, maipit ka dyan. Huwag ka dyan sa lubid. Huwag ka dyan sa lubid, alis ka dyan. Maipit kayo, balian kayo niyan. Nagligo na naman ng dagat itong bangka ni Paring Makoy. Yung bagsak kasi ng alon dito ay nalipad. Yeah, nabubusan, no? Basa nga ang lupa dito. Lalaki ng alon. Yeah. Kalma naman, kalma na. Bale lang ang dalawang araw na uling malakas mga bro.
Namuti ang laot. Di kaya, di kaya. Uwi muna. Doon muna sa lambat, sa pag-aayos ng lambat. Yan, pumasyal nga pala dito yung ano, driver ni yung kasama ni Monsignor. Yan. At nagdala ng tinapay dito sa mga bata. Yan. Paalis na daw siya at may pupuntahan pa. Okay, salamat! Yan. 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 Tingnan natin yung dala-dala ng tinapay sa mga bata. Yan mga bro, nandito na sa loob. Yan.
Diyan na, umabad pa ni Kaka.
Puyo ka na ng mga bata bago nakuha na natin ng camera. Yan. Okay, so alright.
Nasaan yung bag ko, ma?
Pahingi ako nung
Gi pa ako ha.
Tinakpan niya. Ay, may takip.
Gusto niya yung puti. Yung gusto niya yung puti.
Ma, nasaan yung bag ko? May lamang pera.
Mata po.
Nandun sa ano, wala nang pera yun.
Pati 100? Ito, pagkakagaling naman. Di man na nagpapaalam.
Yan mga bro, at mag ano muna tayo ng ano. Laki ito. Eh, ayos mo, ibuka mo. Eh, ano mo, yan. Yan. Okay. Ito muna tayo at habang nagpapakalma ay mag-repair-repair muna tayo ng lambat. <clears throat> Patak mo, tapat. Eh, patak mo. Yan, buka mo para matapat. <clears throat> Itali na lang ito mga bro. Repair. Pag kumalma ay may pang-area. <clears throat> Huwag mo sama yung Kalma naman at na makapag-area ng lambat. Ay nito. Salamat sa iyo, aking Panginoon. Ay inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko at puso at kaluluwa. Palain. Ito ang anak ko na.
Ano yung inayos mo pa?
Ay.
Doy ako diyan, doy. Igit yan tubig, doy.
Pas.
Nilagot-lagot mo na, Nyor?
Inalis ko na yung ano. Pahirapan, kagulo-gulo.
Talaga. Hindi ko man maintindihan yung pag-ano mo. Parang kinulong mo yung ano eh. Tinggaan.
Nagsisinuutay. At saka nagpapaktadan, hindi perpantay.
Ano pala
Ayan mga bro. Talagang talaga sa pag-ano pa sa dagat, talagang timing-timing lang sa mga panahon ngayon. Eh, dito kasi sa area namin, arap kami sa amihan. Kapag ganito pang mga buwan ay malakas dito sa aming area. Abang lang ang kalma, kaya pag kumalma, pagkakataon mo nang makasalida na makapag-hanap buhay sa dagat. Kaya kahit na may huli sa wala, area. Kasi hindi ka naka-area sa sunod, wala na uli. Putok na uli ang alon. La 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 la. La la la. Huwag na ano yan.
Bakit ganito mo ito? Sadya itong ganito? Pinuno naman kasi.
Toy! Yung sa lubong ni Pudoy. Yung tubig. Yan yun.
Ano?
Yung tubig.
Nga na, ikaw nagbubuhat niyan. Hindi mo ako tinawag.
Let's go.
Pasok pa kundong, naambon.
Naambon, mahal. Pasok na doon.
Mama ng sabon.
Nandun ang may powder doon.
Saan?
Sa isang lagay ng sabon. Sa mga nakabitin doon.
Alright, bukas ang aking camera ha. Yan. Shout out nga pala sa mga aking mga tagapanood. Yan. Ingat-ingat po tayo palagi sa araw-araw na ating paghanap buhay.
Ay, bakit nagigib? May tubig sa drum. Igib ka. Maganda pala yan. Sa umpisa, ginanyan mo. Ka na nagdubol-dubol.
Kasi sana eh.
Ba't nagigib kasi ano? May tubig naman din sa drum.
<clears throat>
Eh, maingay dyan, Tina.
Grabe lakas ang alon. Sana kumalma. Wala tayo nitong budget. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo
Diyan, dyan. Sabihin ko sa'yo, mama, ay magbayad ng kuryente.
kung ano ang kaya mo. Ano sabi?
Sabihin daw sabihin mo sa iyong mama at magbayad na ng kuryente.
Ah.
Kaya dito. Ang maibayad.
Ay, bayad ko dito. Saan tayo? Saan kami? Bayad ko dito.
Nahiya man ako magbibili kay Kuya Rene.
Ah.
Diba?
Yan, sige mga bro, at hanggang dito na lang muli ang aking pag-video. Yan, abang na lang muli kayo sa susunod pang upload at magre-repair muna ako ng aking lambat at sana'y kumalma mamaya at makapag-arya ng lambat. Yan. Shout out po sa inyo lahat at sa mga OFW po na naghanap buhay at nagtatrabaho dyan sa iba't ibang bansa. Yan, mga kababayan ko, nariyan. Shout out po sa inyo lahat at ingat kayo palagi sa inyong paghanap buhay sa araw-araw at pagtatrabaho. Yan. Sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat muli sa panonood. Okay? Alright.